Si Wendy Darling ay naglakas loob na iligtas ang kanyang kapatid na si Michael mula sa masamang si Peter Pan. Sa daan, nakilala niya si Tinker Bell, na makikitang gumagamit ng heroin, iniisip na ito'y pixie dust. Nagsisimula ang kwento sa isang ama na nagkukwento sa kanyang anak tungkol kay Peter Pan. Pagkaraan ng ilang panahon, may poster ng nawawalang bata na nakapaskil sa labas ng isang sirko kung saan nagtatanghal si Peter Pan. Itinuro ni Peter Pan ang isang bata sa manunood at binigyan ito ng mga lobo. Isang bata ang nakatira kasama ang kanyang ina sa isang bahay. Isang umaga, ginising siya ng kanyang ina mula sa sofa at nagpunta upang mag-ayos. Samantala, bahagyang bumukas ang pinto ng basement at may isang kakaibang lalaki sa loob na tumatawag sa bata. Nagsimulang tumakbo ang bata, natatakot, ngunit nahuli siya ng lalaki sa kanyang mga salita at tinawag siyang lumapit. Nagpakilala siya bilang si Peter Pan mula sa mga kwento at tinutukso ang bata, sinasabing dadalhin siya sa isang lupain ng pangarap na walang mga ina at walang mga patakaran. Narinig ng ina ng bata ang kanilang pag-uusap, kaya't nagmamadali siyang pumasok sa silid at sinubukang iligtas ang kanyang anak mula kay Peter Pan. Nagawa niyang hilahin ang kanyang anak palayo at pumunta sa kusina upang kumuha ng kutsilyo. Pinakalma niya ang kanyang anak at bumalik sa silid na may balak patayin si Peter Pan. Ngunit si Peter Pan, na nagtatago sa ilalim ng mesa, ay biglang umatake sa ina, pinutol ang kanyang paa, sinubukan ng ina na lumaban, pinunit ang bibig ni Peter Pan. Galit na galit, itinapon siya ni Peter Pan sa mesa, sinaksak ng paulit-ulit, at pagkatapos ay sinugatan ang kanyang bungo gamit ang kutsilyo. Sa isang bugso ng kalupitan, pinunit niya ang bungo ng ina gamit ang kanyang mga kamay, sumigaw ang ina sa sakit, nababalot ng dugo, ngunit hindi na makapagtanggol sa sarili. Pagkatapos, si Peter Pan, na may sugatang mukha, ay lumingon sa bata, ngunit walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa bata pagkatapos. Labinlimang taon ang lumipas, naghahanda si Michael para sa paaralan pagkatapos ng almusal kasama ang kanyang pamilya, biglang naalala ng kanyang kapatid na kaarawan ni Michael ngayon. Nagmadali siyang habulin ito, pinigilan sa pagbisikleta, at inalok na ihatid siya sa paaralan gamit ang kanilang kotse. Lumipat ang eksena sa isang lumang mansyon kung saan ang isang babae ay nag-iiniksyon ng pixie dust sa kanyang nasunog na braso. Samantala, isang lalaki na may malubhang nasunog na bibig ay nagsisipilyo ng ngipin, na nagiging sanhi ng kanyang pag-ubo at pagdurugo. Pagkatapos maghanda, sumakay sila pareho sa Neverland bus, pumasok ang lalaki sa isang tindahan, natapakan ng isang teddy bear sa sahig. Pagkatapos ay kinuha niya ang isang kakaibang maskara mula sa display at isinuot ito. Ang tindero, na nanunood sa kanya sa camera, ay lumapit sa lalaki upang tanungin siya na bayaran ang maskara. Gayunpaman, ang kakaibang lalaki ay bumaling at brutal na sinaksak ang tindero sa lalamunan gamit ang kutsilyo, na nagdulot ng pagkalat ng dugo sa lahat ng dako. Bumagsak ang tindero sa lupa, namamatay, ang dugo ng tindero ay tumalsik sa maskara ng lalaki, kalma niyang nilinis ang duguang kutsilyo gamit ang kanyang jacket at umalis sa tindahan, iniiwan ang namamatay na tindero.
Sa paaralan, binigyan ni Joey si Michael ng regalo sa kaarawan, isang larawan nilang dalawa. Sa recess, naghihintay ang kapatid ni Michael sa labas ng paaralan kung saan nakaparada rin ang Neverland bus. Nakipagkita si Wendy sa kanyang kaibigan at nag-usap habang nagsimulang magbisikleta pauwi si Michael. Hindi alam ang kawad na nakaunat sa kalsada. Nabangga niya ang kawad, na naging sanhi ng kanyang pagbagsak sa mga palumpong. Habang bumabangon siya, nakita niya ang Neverland bus na nakaparada sa harap niya. Nagsimulang maglakad paatras si Michael nang tawagin siya ng lalaking may maskara mula kanina. Tumalikod si Michael upang tumakbo, ngunit nadapa at bumagsak. Sa kabila ng kanyang mga sigaw, mabilis siyang hinuli ng kakaibang lalaki at dinala sa bus. Naghintay si Wendy para sa kanyang kapatid sa labas ng paaralan sa kanilang kotse hanggang gabi. Nang magtanong siya tungkol kay Michael sa reception ng paaralan, sinabi sa kanya na umalis na ito. Samantala, natagpuan ni Michael ang kanyang sarili na nakakulong sa isang silid na walang signal ng telepono. Nang bumukas ang pinto, mabilis na itinago ni Michael ang kanyang telepono. Pumasok ang lalaking may maskara na may dalang pagkain at inalis ang kanyang maskara, na nagbubunyag ng malubhang nasunog na kaliwang bahagi ng kanyang mukha, na nagpapakita sa kanya na mas nakakatakot. Nagpakilala siya bilang si Peter Pan, sinisisi ang kanyang ina sa kanyang kalagayan. Sinabi ni Peter Pan kay Michael na kapag may ginagawang masama ang kanyang ina sa kanya, pinipikit niya ang kanyang mga mata, at pinayuhan si Michael na gawin din ito. Sinubukan ni Peter Pan na tuksuhin si Michael sa pangakong dadalhin siya sa Neverland, isang lugar na parang panaginip. Ipinakita ng pulis sa pamilya ni Michael ang C C T V footage ng paaralan kung saan makikitang umaalis si Michael, ngunit hindi siya napansin ni Wendy. Samantala, gumawa ng misteryosong tawag si Peter Pan sa telecom ng pamilya, pinatugtog ang nakakatakot na musika ng karton bago sabihin sa kanila na huwag mag-alala tungkol kay Michael. Habang nakahiga si Michael sa kama, umiiyak at nakatitig sa isang nakakatakot na manika sa harap niya, dumating si Peter Pan, sinasabing matulog na si Michael bago umalis. Bumangon si Michael at hinabol si Peter Pan, pumasok sa isang bodega na puno ng mga nakapak na manika ng iba't ibang karakter. Sinubukan ni Michael na buksan ang lock ng bintana sa pamamagitan ng pag-akyat sa isang kahon ng mga laruan, ngunit nadulas ang kanyang paa at bumagsak. Parang lalabas si Peter Pan mula sa isa sa mga manika. Bumangon si Michael at sinimulang suriin ang mga manika nang biglang lumitaw si Peter Pan mula sa kanila, na nagpagulat kay Michael, na bumagsak sa lupa. Pagkatapos ay itinapon ni Peter Pan si Michael pabalik sa silid at napansin ang larawan na ibinigay ni Joey. Binanggit niya ang pagdadala kay Joey kay Michael. Kinabukasan, nakipagkita si Wendy sa ama ni Timmy, isang nawawalang bata, kasama si Joey at ang kanyang kapatid. Sinabi ng ama ni Timmy na isang araw pauwi si Timmy mula sa paaralan at nakilala si Peter Pan, na nagbigay sa kanya ng mga lobo at dinala siya sa Neverland bus.
Hindi na bumalik si Timmy, isang school bus ang dumaan at nakita si Peter Pan na inaayos ang kanyang Neverland bus sa gilid ng kalsada. Habang papalapit ang driver, nagtago si Peter Pan, may hawak na kutsilyo. Sa nakakagulat na karahasan, brutal na pinatay ni Peter Pan ang driver sa pamamagitan ng paglaslas sa kanyang leeg. Pagkatapos, sumakay si Peter Pan sa school bus, tinanggal ang kanyang maskara at tinanong ang mga bata kung sino ang gustong pumunta sa Neverland kasama niya. Sumigaw ang mga bata at desperadong sinubukang tumakas mula kay Peter Pan. Sa taguan ni Peter Pan, naghihintay si Michael ng signal ng cellphone sa harap ng T V na nagpapalabas ng dokumentaryo tungkol sa buwaya. Itinago niya ang kanyang cellphone. Nang marinig ang mga yapak, dumating si Tinker Bell, nabihag ni Peter Pan sa pangakong gagawin siyang diwata gamit ang mahika balang araw kung susundin niya ang kanyang gabay. Samantala, dumating si John sa bahay ni Wendy na balisa at ibinalita ang insidente sa school bus, ang parehong bus kung saan nakita si Peter Pan. Brutal niyang pinatay ang mga bata at itinapon sa gubat sa kabila. Bumalik si Peter Pan sa bahay pagkatapos patayin ang mga bata at hinugasan ang kanyang mga kamay na may dugo. Nagsalita siya sa sarili at may lumitaw na anino sa dingding. Lumutang si Peter Pan sa hangin. Dumating si Tinker Bell at tinanong si Peter Pan tungkol sa mga bata. Galit na galit, hinarap siya ni Peter Pan, tinatanong kung sino siya para magtanong sa kanya. Sa galit, brutal niyang binugbog si Tinker Bell gamit ang sinturon. Samantala, nagpalipas ng gabi si Wendy sa bahay ni Joey. Nasa labas si Peter Pan sa kanyang Neverland bus habang tinitingnan ang mga larawan nina Joey at Michael. Namatay ang telepono ni Wendy habang nanunood ng balita. Tulog na ang lahat. Sinubukan ni Peter Pan na pumasok sa bahay sa pamamagitan ng bintana pero nabigo. Pagkatapos ay pumasok siya sa harap na pinto at lumapit sa kapatid ni Joey na natutulog sa sofa. Pagbukas ng kanyang mga mata, nakatayo si Peter Pan sa harap niya, sinenyasan siyang manahimik at brutal na sinaksak siya hanggang mamatay. Nagcha-charge si Wendy ng kanyang telepono nang marinig ang mga sigaw, binuksan niya ang pinto, nakita niya ang ama ni Joey na nakahiga sa lupa na dumudugo mula sa kanyang leeg. Lumabas si Peter Pan at patuloy na sinaksak siya. Ikinandado ni Wendy ang pinto, kinuha ang kanyang mga gamit at nagtago kung saan. Pumasok si Peter Pan sa silid na puno ng dugo at naghanap sa lahat ng dako pero hindi siya makita. Nagtago si Wendy sa gilid ng gallery, pagkatapos ay palihim na pumasok sa silid kung saan nakahiga sa labas ang bangkay ng ama ni Joey. Lumapit si Mel kay Wendy na nakatali ang mga kamay at humiling na kalagan siya. Lumabas si Peter Pan at tumakbo si Wendy sa kabilang bahagi ng kama na puno ng dugo. Sinaksak ni Peter Pan si Mel gamit ang kutsilyo at pagkatapos ay nilagyan ng plastic na bag ang kanyang ulo, sinakal siya. Namatay si Mel at pinanood ni Wendy mula sa ilalim ng kama. Tiningnan ni Peter Pan ang larawan ng pamilya at umalis. Iniisip na napatay na niya ang lahat sa bahay maliban kay Joey. Tumingin si Wendy sa bintana at nakita si Peter Pan na dinadala si Joey. Patay ang telepono ni Wendy, na kanyang sariling kamangmangan, dahil dapat sana'y naka-charge ito sakaling may emergency tulad ng pagtatangkang makipag-ugnayan ni Michael o makatanggap ng balita tungkol sa kanya.
Mabilis na kinuha ni Wendy ang kanyang telepono at charger at nagmamadaling bumaba ng hagdan, nadapa at bumagsak malapit sa bangkay ng kanyang kaibigan na brutal na pinatay at puno ng dugo. Kinuha ni Wendy ang mga susi ng cabin at tumakas sa bahay, sinimulan ang kanyang kotse para habulin ang Neverland bus ni Peter Pan. Sa loob ng bus, mukhang masaya sina Peter Pan at Tinker Bell, habang si Joey ay nakaupo na takot at umiiyak sa likod na upuan. Sa paglalakbay, dumating ang umaga, dinala ni Peter Pan si Joey sa kanyang taguan at sinundan sila ni Wendy, nagmamadaling pumasok at nagtago sa isang aparador sa isang silid. Pumasok si Peter Pan sa silid para magpalit ng damit, at tahimik na pinagmamasdan ni Wendy ang mga peklat sa kanyang katawan. Naghanda si Peter Pan at dinala si Joey para makilala si Michael. Natakot si Joey na sasaktan siya ni Peter Pan, pero sinigurado ni Tinker Bell na tutulungan siya ni Peter Pan, hindi sasaktan. Tinukso ni Peter Pan si Joey sa pangako ng Neverland, tinanong kung sino ang mauuna, pagkatapos ay inabot ang kanyang kamay kay Joey. Sinubukan ni Michael na pigilan si Joey, pero nahulog si Joey sa mga salita ni Peter Pan at sumama sa kanya. Tumayo si Michael at hinabol sila, pero itinulak siya ni Tinker Bell, na nagpatumba sa kanya at sinigurado siya. Umiiyak si Michael, sinasabing sinungaling si Peter Pan. Samantala, pumasok si Wendy sa kusina para i-charge ang kanyang telepono at natigilan nang marinig ang boses ni Peter Pan, na hinahabol si Joey. Kinuha ni Wendy ang kutsilyo at hinanap ang bahay, dumating sa isang silid na may puzzle lock, binuksan niya ang lock, pero lumitaw si Tinker Bell. Hiniling ni Wendy kay Tinker Bell ng tulong, sinasabing naroon siya para kunin ang kanyang kapatid na si Michael pauwi. Pinayagan ni Tinker Bell si Wendy na pumasok sa silid kung saan dumaan si Peter Pan na bitbit si Joey. Pumasok si Wendy sa silid na naghahanap pero wala siyang nakita. Biglang, palihim na lumapit si Michael sa likod niya at tumakbo si Wendy para yakapin ang kanyang kapatid. Sa kusina, mukhang nag-aalala si Tinker Bell. Napansin ni Peter Pan ang kanyang pag-aalala at tinanong kung ayos lang ang lahat, pagkatapos ay naghanda siya ng iniksyon at ibinigay ito kay Tinker Bell. Biglang nagring ang telepono ni Wendy na naka-charge, nakita ni Peter Pan ang telepono at sumigaw kay Tinker Bell, tinatanong kung sino pa ang nasa bahay. Sa silid, sinubukan ni Wendy na tumakas kasama si Michael, ngunit lumapit si Peter Pan at natagpuan ang hindi nakasarang pinto. Nagtago si Wendy at hinanap ni Peter Pan ang silid, tinatakot si Michael sa kanyang mga paraan ng pagpatay. Nagtago si Wendy sa likod ng malaking teddy bear, pagkatapos ay itinulak ito kay Peter Pan at tumakas kasama si Michael. Gayunpaman, nahabol ni Tinker Bell at hinawakan ang leeg ni Wendy. Ipinaalala ni Wendy kay Tinker Bell ang kanyang pamilya at naging emosyonal si Tinker Bell, na nagpapahintulot kay Wendy at Michael na makatakas. Dumating si Peter Pan, tinatanong si Tinker Bell, ngunit umalis siya nang hindi sumasagot. Nagtago si Michael sa ilalim ng mesa sa kusina at dumaan si Wendy sa isang lihim na daanan. Nahanap ni Michael ang telepono ni Wendy at tumawag ng emergency. Pumasok sina Tinker Bell at Peter Pan sa kusina.
Hinarap ni Tinker Bell si Peter Pan, inaakusahan siyang nagtaksil sa kanya. Samantala, nakarating si Wendy sa isang kubo, natagpuan ang kabaong na may lampara. Binuksan niya ang kabaong, na nagbubunyag kay Joey sa loob. Sa kusina, brutal na inatake ni Peter Pan si Tinker Bell, binali ang kanyang braso, itinapon siya, at pagkatapos ay pinutol ang kanyang braso gamit ang kutsilyo. Sumigaw si Tinker Bell sa sakit habang walang awang sinasaktan siya ni Peter Pan. Si Michael, na nagtatago sa ilalim ng mesa, ay nasaksihan ang nakakatakot na eksena. Pagkatapos ay pinutol ni Peter Pan ang isa pang braso ni Tinker Bell. Sa kabilang banda, binasag ni Wendy ang bintana, iniligtas si Joey, at sinabihan siyang tumakbo ng hindi lumilingon. Tumakbo si Joey at bumalik si Wendy, natagpuan ang larawan ng isang bata sa lupa, nagpatuloy siya at nakatagpo ng nakakatakot na lalaki na sumisigaw, na nag-alerto kay Peter Pan. Si Michael, na nagtatago sa ilalim ng mesa, ay sinipa ang binti ni Peter Pan at tumakas. Sinubukan siyang habulin ni Peter Pan, ngunit sinipa siya muli ni Michael at tumakbo palayo. Sa kabilang panig, tumakas si Wendy mula sa lalaki, na nakatali at nasa kakilakilabot na kalagayan, na parang nakakatakot na multo. Nagmakaawa ang lalaki kay Wendy para sa tulong, gusto niyang tulungan siya, ngunit inuuna niyang iligtas si Michael nang marinig ang boses ni Peter Pan at tumakbo palayo. Habang pumapasok si Wendy sa pasilyo, inatake siya ni Peter Pan mula sa likod, na nagdulot sa kanya na mahulog upang iligtas ang sarili. Sinubukan ni Wendy na hilahin ang sarili pabalik, sinubukan siyang abutin ni Peter Pan, ngunit sinipa siya ni Wendy. Sumugod si Peter Pan kay Wendy at kinamot niya ang kanyang mukha. Bilang ganti, kinagat ni Peter Pan ang mga daliri ni Wendy, na nagdulot sa kanya ng pagsigaw sa sakit. Sa malaking pagsisikap, pinalaya ni Wendy ang sarili at tumakbo sa kusina, kumuha ng mga bagay at itinapon ito kay Peter Pan. Kinuha ni Peter Pan si Wendy at itinapon siya sa mesa, kung saan siya nahulog sa tabi ni Tinker Bell. Sa malaking hirap, hinikayat ni Tinker Bell si Wendy. Galit na galit, tinapakan ni Peter Pan ang bibig ni Tinker Bell, na dinudurog siya hanggang mamatay. Pinulot ni Wendy ang iniksyon mula sa lupa at sinaksak si Peter Pan sa leeg. Nang siya ay umatake, nagdulot ito ng pagkalabo ng kanyang paningin. Isang karta na anino ang lumitaw sa dingding, na nagtuturo kay Wendy, na nahihirapan bumangon at pumasok sa silid na puno ng mga manika, ngunit naapakan niya ang basag na salamin, na nagdulot ng pagdurugo. Inalis ni Wendy ang salamin mula sa kanyang sapatos at binandage ang kanyang kamay gamit ang tap. Samantala, sumabog si Peter Pan sa silid at nakita ang dugo at mga bakas ng sapatos ni Wendy sa sahig. Binugbog niya ang mga manika gamit ang pamalo, isang bahay laruan ang nagliwanag at tumugtog ng musika at pumasok si Peter Pan dito. Inatake ni Wendy si Peter Pan mula sa likod at tumakbo palayo. Habang nagtatago si Michael sa isang silid na pabulong na tinatawag si Wendy. Lumapit si Peter Pan sa pinto na nakaharap kay Michael, malakas na isinara ni Michael ang pinto sa mukha ni Peter Pan na nagdulot sa kanya na mahulog. Sinubukan ni Michael na tumakas, ngunit si Peter Pan na may bibig na puno ng dugo ay inatake siya at sinimulang sakalin siya.
Dumating si Wendy mula sa likod at sinakal ang leeg ni Peter Pan gamit ang pamalo. Pinalaya ni Peter Pan ang sarili at inatake si Wendy, ngunit itinapon niya ang aparador kay Peter Pan at tumakbo palayo. May piraso ng salamin na nakabaon sa leeg ni Wendy na nagdudulot ng pagdurugo. Napangiwi siya sa sakit habang inaalis ang salamin mula sa kanyang leeg. Pagkatapos ay dumating si Peter Pan at si Wendy, sa kabila ng kanyang mga sugat, ay nagbigay ng matinding laban-laban sa kanya. Habang bumagsak si Peter Pan, kinuha niya ang kalapit na maskara, isinuot ito at humingi ng tulong kay Wendy. Gayunpaman, hindi nalinlang si Wendy at sinimulan siyang hampasin ng pamalo. Kinuha ni Peter Pan ang pamalo mula kay Wendy at itinapon ito, pagkatapos ay tinusok ni Wendy ang mga mata ni Peter Pan gamit ang kanyang mga hinlalaki na nagdulot sa kanya ng pagsigaw sa sakit na hinawakan ang nasugatang leeg ni Wendy na nagdulot sa kanya ng pagsigaw sa sakit. Biglang dumating si Michael mula sa likod at hinampas si Peter Pan ng pamalo na nagdulot sa kanya na mahulog. Pagkatapos ay hinampas ni Michael ang maskara ni Peter Pan gamit ang pamalo, na lalo pang nagpagulo sa kanyang mukha. Nakita ang galit ni Michael, tinawag siya ni Wendy sa kanyang tabi at niyakap siya. Si Peter Pan, nababalot ng dugo, ay pilit bumangon muli, ngunit tinanong siya ni Wendy, "Pupunta ka sa Neverland mag-isa?" Biglang lumitaw ang bihag na lalaki mula sa basement at nakita ni Peter Pan ang kanyang sariling kamatayan. Mabilis na sinaksak ng lalaki si Peter Pan at hinila siya palayo habang si Wendy, nababalot ng dugo, ay nakaupo kasama si Michael na nakatago sa kanyang kandungan at naririnig ang tunog ng mga sirena ng pulis. Nagtatapos ang pelikula sa pagdiriwang ng pamilya ni Michael ng kanyang kaarawan, ngunit nakatanggap si Wendy ng misteryosong tawag sa telepono na tumutugtog lamang ng musika ni Peter Pan, na nag-iwan sa kanya ng pagkabalisa. Kung nagustuhan mo ang pelikulang ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel.